Kasakses, may nagtanong sa akin paano daw maglagay ng subtitle sa mga video natin. So bago ko sagutin yon, paliwanag ko muna kung ano ang subtitle. Yan yung nakikita mo sa baba na lumalabas na text, yan yung subtitle. At sa part two ng video ito, ituturo ko kung paano maglagay ng subtitle sa mga video natin. Kaya tapusin mo ito para maintindihan mo. Okay, so umpisa na natin. Ang subtitle ay ang mga text na ipinapakita sa baba ng screen habang nanonood ka ng video. Ang layunin nito ay upang magbigay ng impormasyon sa mga manonood base sa mga salitang sinasabi. Mahalaga ito dahil sa pamamagitan ng paglagay ng subtitle, mas napapadali ang pang-unawa ng mga manonood, lalo na kung ang video ay nagsasalita ng ibang wika o may mga bahagi na mahirap intindihin. Ang subtitle ay nagbibigay daan din para sa mga taong may kapansanan sa pandinig dahil nakakatulong ito sa kanilang pang-unawa ng panonood sa video. Sa pangkalahatan, ang pagkakaroon ng uh, subtitle sa mga video natin ay paraan ng pagpapahayag ng impormasyon at pagpapalawak ng audience ng isang video. Nagbibigay daan sa mas maraming tao na makinabang at maunawaan ang nilalaman nito. So, sa next video natin, ituturo ko at sasagutin ko ang tanong kung paano maglagay ng subtitle sa video. Kaya huwag kang bibitaw, sa susunod na video, ituturo ko sa iyo ang paglagay ng ganyan ng subtitle na lumalabas dyan. So, maraming salamat ka-success at see you sa susunod nating mga video. Maraming salamat po and bye-bye. Thank you.